Isang mapagpalang hapon, mga kabayan. Tayo ay magluluto ngayon. Magluto tayo ng ginataang kangkong na may sugpo. Ayun. Igisa muna natin ito, kabayan. Lagay tayo ng kaunting alamang. Ayan. Then maglagay tayo ng patis. Then lagay na natin tong gata. Ayan. Ilalagay na natin tong sugpo. Ayan. Then maglalagay tayo ng paminta. Ayan, kabayan. Tapos, antayin lang natin muna kumulo siya para maluto ng kaunti yung hipon natin o sugpo. Ayan, kabayan. Masarap to at lalo't maulan ngayon. So, ayan, kabayan. Ilalagay na natin tong ano, yung kangkong natin, kabayan. Kinuha ko lang sa likod ng bahay. Ayan. Para maluto na siya. Ayan, madami tayong kangkong kasi pag na luto na yan, kaunti na lang. Ayan. Puno yung kawali natin mamaya, kaunti na lang yan.
So ayan, umapaw na kabayan. Gawin natin kabayan, tatakpan lang natin. Ayan. Antayin natin lumambot yung kangkong bago natin haluin. So ayun kabayan, haluin na natin to. Kasi umano na oh. Ayan. Para kumapit yung gata sa gulay natin, tsaka para lalong mas masarap. Ayan kabayan oh. Sobrang bango na. Ayun. Mapaparami tayo ng kain nito kabayan. Masarap tong pang-ulam. So takpan uli natin kabayan para maluto ng maigi. So ayan kabayan, haluin ulit natin. At para balanse yung lasa ng ano natin. Mabilis lang to maluto kabayan, gawa ng ayaw nating malata yung gulay natin. Para masarap yung luto natin, kailangan hindi masyadong luto. So, pahihinaan lang natin kabayan yung apoy. Ayan. Para magmantika yung gata niya.
So, ayan kabayan. Pamantikain lang natin ng kaunti yung gata natin. So, luto na to kabayan. Pero iigahin natin ng kaunti lang. So, marami pong salamat sa panonood. God bless us, kabayan. Please subscribe Bisakol TV Vlog.